Yo, take over muna tayo ng vlog ng Nanay Edita! Dito na ang Nanay Edita!
Hindi ko na kaya.
Kita na kami ng nanay, oh.
Mas mainit naman San Francisco, mas lalo naman dito.
Shout out, guys! Kasama ko Ninong Lando! Kalbo! <laughs> Woo! Ate Daisy! Kasama ko Nanay Edita, Ate Daisy! <laughs> Op. Uy, mukhang makakalamang ako dito. <laughs> Akala ko, rin ang ating van. Hindi pa pala.
Hoy, malibag ha.
Ha? Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Oo nga, no. Malinaw ha, malinaw ha. Ayan, welcome to the Philippines. Welcome back. Nay, ilang taon kayong bago nakauwi ng Pilipinas?
Naubos yung tagpa $5. 23 years.
23 years.
Bago nakauwi si Mami Edita ng Pilipinas.
23.
Bago nakauwi, 23 years.
Pero 37 years na ako sa Amerika.
Mm.
Init, grabe. Lamig naman sa, ano, kaya nga doble-doble, lamig doon.
Kaya nga. Ayun.
Na-late yung ano, yung flight ni Nanay Edita. Paikot-ikot daw eroplano.
Nakaano na eh, naka-landing na, na-Taipei na eh. Tapos umikot pa rin, umikot.
Ah, umikot.
Tapos naman, nakasakay na kami sa, ano, sa Taipei, yung plane. Dili naman ng ano, ng 10 minutes naman. Kasi, ano, yung mga bagahe.
Yung mga bagahe.
Kasi yung bagahe mula San Francisco, diretso na dito, hindi na binaba. Hindi na namin binaba doon.
Opo.
Mabuti dyan, ano, madali lang ang immigration.
No? Hindi, gawa ng... Lalo na kung binanggit yung pangalan ko dyan.
Ang dalas ng babayo.
Oh my God.
Mapasikat
Baka itabi pa kayo sa ano, sa piloto.
Eh, tag-isa kayo ni...
Sa gwardiya.
Mayroon akong...
Ay, dito pala da. Nay, dito na.
Kala ko Marjorie, hindi ka makasama.
Kaya ako,
Diyan pa lang nagchat-chat
Saan ba tayo kanina?
Ayun, gitna.
Saan ba?
Ari.
Are, yo. Ito na kami sa sasakyan.
Ito na kami.
Nanay, oh.
Dita, sakay po.
Welcome, welcome, welcome back home. Welcome in. Welcome. Pupunta po kami ng Bucana.
Oh,
Doon mag-stay nanay. Ah, mamaya na uli. Update kami kayo na nanay kung saan kami pupunta ba. Bye, guys.